Following the signs, they say I'm getting closer.
Hi guys, good morning. Um, good morning, Daddy. Good morning, my loves. Almusal tayo. Meron ako ditong tea. Tapos ano, tingnan niyo ito. Hmm. Yan. Ay. So, almusal tayo. Parang almusal tanghalian. Hmm. Hello. Yan yung aso sa tapat ng bahay. Ang labog. Ayan. Mm, itong tea. Sa Lipton. Lagyan kong milk. Mm. Mm. Dami. Ah, init.
Ulan ngayon, ulan. Ah. Ngayon na. Mm. Alas diyes na pala. Kausap ko kasi si Angel. Kaya ngayon lang ako na ano, nakalmusal. Pero umalis kasi siya. Mm, doon kayong punta nun. Sinama siya ni Karen. Thank you, Karen, sa pag-intindi sa aking mag-ama. Ano, ulan. Ang sarap, maraming cheese. Mm. Mukbang na tayo, mukbang. Mm, ako may bagyo ata. Ba't ganyan yun? Mm. A S M R tayo. Ah, ito pala. Hmm? Order ni Roslyn ito ha. Pa-order si Roslyn. Itong ano na to. Do kadarating lang. Kaya binuksan ko kanina. Kaya nakita nyo na dyan lang. So, ayan. Kanina pala, si Angel at daddy niya pumunta sa eskwela ni Angel. Alamin kung kailan yung enrollment. So, panoorin niyo paano sila naglakad. Ano? Panoorin natin pala.
Hello guys.
Titingnan namin sa school
Titignan naman sa school.
kung pwede na mag-enroll at kailan ang pasukan.
Kung ka- kailan ang pasukan, pwede na mag-enroll. Ay, ay, Daddy, tignan mo yun.
Mm-hmm.
Ano ba yun?
Ah?
Ano yun, C R?
Oo.
Gum. Wala makita. Init. Summer.
Ba, bakit diretso stop pa yan eh. Magaling yan eh. Stop, pindutin mo yun, pindutin mo. Hmm. Ano bibili mo? Hmm. Ang dami pang pagkain dun eh.
Eh?
Hmm. Hmm, bubble gum pa oh. Yun.
Hindi, hindi kaya tumapit ka lang.
Hmm.
Hindi kaya.
Hmm.
Diba? Sap, sapo.
Ha?
Sapo.
Ayan. Hmm.
Ito.
Hello, sarado na. Pauwi na kami. Galing na seven eleven. Init.
Hmm.
Tingin ka dito. Hello.
Hello. Papuntang school pero wala nang pasok.
Tatanong lang kung kailan ang enrollment.
Pero tatanong lang kung kailan yung enrollment. May squirrel sa America? Daddy, wait.
So, ayan. So, yun. Galing sila sa school ni Angel. Sila online dun. Sarado. Hmm. Lakad-lakad yung dalawa. Kaninang umaga. Umaga sa kanila. Gabi sa atin. Kaninang gabi dito sa atin. Hmm. Ang dami itlog. Oh.
Hanggang ito lang ang ating vlog. Thank you for watching. Don't forget to like, to share, subscribe. Bye-bye. Ingat kayo, Angel, Daddy. I love you guys. See you soon. <laughs> Bye.